Kapatid, nandito na rin tayo sa Texas at ngayon tayo sa... Kita nyo ang aming lokal. Napakaganda, di ba? Ay, papasok kami ngayon sa mismong entrance ng lokal. Ah, nandito tayo ngayon, papasok tayo sa mismong lokal. Ayan ating mga anak. Ayan, open natin. Naku. Naku, wala pa yata ng tao. Di ba? Napakaganda ng aming lokal. Gated siya, di ba? Ah, siyempre, ang paligid. Ito ang tinatawag na, uh, tinatawag na is, is Lubbock. Medyo malayo siya sa ating, oh, wala pa rin. Maghintay-hintay pa tayo. Alin, alin? This one? We open this one? Oh, still. Still not opening.
Late na ba tayo?
Oh, hindi. Maaga tayo. Kita niyo, di ba? Iglesia ni Cristo, Church of Christ, Local Congregation of Lubbock. At yan ang uh, mismong entrance kung saan tayo sasamba ngayon gabi. Ayan, kita nyo, napakaganda, di ba? Ang lawak ng aming lokal dito sa Texas, Lubbock. Medyo mahangin. Uh, medyo napaaga yata kami, ah. Local time is what? Uh, yun, six forty. six forty. Andiyan na kaya si Ethan, yung aking kasamang T S B. Ayan, may nakalagay, ring doorbell to gain access. Wala pa rin. Isa pa? Ring doorbell to gain access. Wala pa rin. And, ay, may dumating na yan. Baka si ito na yan. Nakuha pa lang ang number ni Ethan. Punta ko kaya dun sa loob. Diba? Mendako. Ayan, diba? Ang ganda. Ayan, natapos na aming pagsamba at kami uuwi na ngayon. At uh, tapos na ang aming, aking pagtupad.